3, go!
Ano naman?
Ay guys, may harina tayo dito na may lamang pera sa loob. Ano, ready na ba kayong dalawa?
Ready, ready na.
Paunahan niyo. Sige, punta na kayo sa tigkabila.
Eh, Oh, dito, tigisa kami dito.
Punta kayo, ano. Ang kamay ay nasa likod, ha.
Pag ganito ba?
O, ayan, kamay sa likod, ha.
Bawal damputin ang pera, bawal damputin.
O, ayan, ganyan. Bawal damputin, dapat yung bibig lang talaga ang ano.
Ah, bibig lang ang kukuha dun sa ano?
Bibig lang ang pangkukuha nyo ng pera.
Sige.
Paunahan kayo.
Ang baka, balikan mo ako ha.
Ano, game na kayo?
Oh, game na, game.
O, tatanggalin ko na to, ha.
Oh, game.
Game 1, 2, 3, go!
2, 3.
<laughs> Ay, nakuha agad! Ang galing! <laughs> Magkano? Ay, okay.
5 pesos.
O, magkano? Nakuha mo na?
Na.
<laughs> Magkano yan? Magkano?
5 piso. Ay, di problema.
5 piso, okay, okay. Sige, okay lang. Meron pa tayo isa. Uy, oh, ready?
Ang daya man nito ay.
Sakit, nanunulak ka.
Ang sakit ng ulo ko.
<laughs> Okay, ready kayo.
Okay.
Kamay sa likod. Kamay sa likod. Okay.
Naka 5 piso na ako.
Ito, mas marami to.
Ano yung palaki ng palaki?
Oh, palaki na palaki to. Mas marami to. Ano?
Oh, game.
Game na kayo? Ito ah, 1.
Wala, tulak ka na.
Oh, wala tulakan.
Tinutulak mo naman ako ng ulo.
1, 2, 3, go!
3, go.
<laughs> Ayan. Madami yan. Pauna kayo. <laughs> Ayun na, dali. Ayun na. Andiyan na. Dali. <laughs> Dali, paunahan. Kunin nyo na. Sige, bibigyan nyo na. Yan. <laughs> Bawal damputin na. Bibig lang ha. Bibig lang ha. Bibig. Okay. Oh.
Oh, nakakuha na ako.
Okay, meron pa, meron pa. Kunin nyo na. <laughs> Meron pa. Bibig dapat ang pagkuha. Bibig ha.
Aray ko!
<laughs> Oh, may isa pa, may isa pa. May isa pa.
Hindi ko makita.
Oh, ayun, nakuha niya.
Oy! Oy, naka 20 ako, boy!
Magkano?
Ba't dinampot mo?
Magkano? 20?
20. Ay, hindi na, uli.
Oh, sa'yo.
Nasa labas na eh.
Sa'yo magkano? Uy, 10, 15.
Kikin silang.
<laughs> Mas marami dito.
Ang daya.
Ito, mas marami.
25. Binubugahan ako sa muka.
<laughs> Ito, mas marami to. Dito kayo manda, galingan nyo ah.
Ay, may papel to, may papel.
Ano, seryoso?
Oo, may papel yan.
Malaking premyo nito?
May papel na to.
Ano, nakabandel, naka-ano,
Uy!
Uy!
nakalastik, nakalastik.
<laughs> Jackpot!
<laughs>
Hati na lang kaya tayo.
Oy, nakalastik yan ha. Paunahan to ah.
Seryoso ha?
Oo.
O, game.
Ano, game na ready na kayo?
O, game. O, game.
Dapat, oh, mamaya, kamay sa likod, kamay sa likod, kamay sa likod.
Ayan.
Ito, mas marami to.
Huwag ka manunulak ha? Huwag ka manunulak.
Galingan nyo dito ah.
Eh, ikaw nga, yung nanunulak, hinihipan mo ako sa mukha.
Oo. Oo nga, walang tulakan oh.
Sakit sa ilong.
Pati yung mga mukha nyo. <laughs>
<laughs> O, game.
Oh, game na. Oh, bilang ko tatlo ah.
O, game. 1, 2,
1, 2, 3,
2, 3,
3, go!
go!
Ano pala ka? Bastos mo naman, pre. Ay, palaka.
<laughs> Palaka pala to. Nasa isa. Ay, tumalo na. <laughs> Ano? Nakagat mo ba?
Tangay, nakagat ko yung ano.
<laughs>
Paa.